Nitong mga nakaraang araw, marami ang nabahala sa mga balitang ito. Ang magkakasunod na di umano'y pagkawala ng ilang kababaihan sa lalawigan ng Bulacan. Konektado ba ang mga kasong ito at ano ang tunay na nangyari sa kanila? Nitong mga nakaraang araw, kumalat sa social media ang iba't ibang post tungkol sa mga nawawala umanong kababaihan sa Bulacan. Ikinabahala ito ng mga residente. Pupunta tayo ngayon sa probinsya para alamin ang punot dulo nito. July two, alas singko trenta ng umaga, ang huling pagkakataong nakita ng kanyang pamilya ang dalawampu't limang taong gulang na si Princess Diane Dayor.
Wala ho siyang nasasabi sa inyo na may kagalit siya, may nagagalit sa kanya?
Wala po. Napaka palakaibigan po niyan.
Mm.
Mabait po yan. Kaya bahay, trabaho lang po talaga siya.
Wala.
Tuwing umaalis, ugali raw ni Princess na mag-text o mag-chat kung saan siya naroroon.
High school pa lang po. Kung saan ka pupunta, kung malilate ka na uwi, magchat-chat ka, magte-text ka sa amin, para alam namin kung nasaan ka. Kung hindi ka matutulog doon, magpapaalam ka kasi kung nasaan ka, doon alam namin.
Kaya laking pagtataka ng nanay at tiyahin ni Princess nang hindi siya nagparamdam hapon ng July two. Dito na sila nagsimulang kabahan. Dalawang taon nang nagtatrabaho si Princess sa isang pagawaan ng sapatos sa Pulilan, Bulacan. Dahil mahaba ang biyahe, kailangan niyang umalis ng maaga. Mula sa kanilang bahay, naglalakad siya papunta sa highway kung saan naghihintay ang shuttle service ng kumpanya na susundo sa kanya madaling araw ng July two. Pero hindi raw nakasakay si Princess sa shuttle service at hindi rin nakapasok. Agad hinanap ng kanyang mga kaanak at kaibigan si Princess. Nag-post na rin sila sa social media at inireport ito sa Bulacan Police. Tatlong araw pagkatapos mawala ni Princess, isang bangkay ang natagpuan sa isang masukal na bahagi ng Barangay Tikay sa Malolos, Bulacan. Halos isang daang metro lang ang layo ng crime scene mula sa bahay ni Princess. Siya nga kaya si Princess?
Kinakabahan na po ako nung umano sa akin yung pinsan ko. Parang hindi na ako mapakali.
Nang makita ito ng mga kaanak, kumpirmadong si Princess nga ang natagpuang babae dahil sa kanyang tattoo.
Hindi mo matitingnan, maaawa ka. Kasi pinalaki mo yun eh. Lahat ginawa mo para sa kanya, tapos isang iglap, ganun lang mangyayari.
Ang sabi saan ba may tato sa dibdib? De, lalo ako nag-iiyak. Ang inaano ko, ano kasalanan namin? Anong kasalanan ng anak ko para, para gantuin nila?
Nawawala rin ang cellphone at bag ng biktima. Hinihintay pa ang resulta ng medico legal para malaman kung ano talaga ang sanhi ng pagkamatay ni Princess.
Doon nakita yung uh, lifeless body nitong ano nitong uh, babae. For now, hindi pa natin masasabing may krimen na nangyari, may pumatay, dahil hindi pa namin nakukuha yung resulta ng medical legal o kaya out of autopsy report. Mm. Because on on a naked eye, kung kahit yung mga nagsoko sa atin, yung uh, mga taga-crime naman na nagsoko, hindi rin nila makonclude na may nangyari. Hindi kagaya ng ibang uh, mga insidente na nakikita mo may uh, may mga saksak or may mga tama.
Ito po ba?
Ito wala.
Hustisya ang hiling ng pamilya ni Princess.
Kung sino man kayo, yun lang ang sinasabi namin, hindi kami titigil eh, hindi mabigyan ng hustisya. Yung ginawa niyo sa anak, sa anak ko.
Nito lamang Huwebes, isang tip ang natanggap ng Guiguinto Police tungkol sa di umano'y sangkot sa pagkamatay ni Princess. Agad nagkasa ng manhunt operation ng P N P. Naaresto ang suspect na kinilalang si Darwin De Jesus, thirty-three years old, at kapitbahay lang pala ng biktima.
Yung isa naman, yun ang talagang nakikita na uh, may ginagawa ito doon.
Ano daw po yung ginawa, sir?
Uh, nakita yung ano doon, yung insidente ng pagsakal doon sa babae.
Itinanggi naman ni Darwin na siya ang gumawa ng krimen.
Wala akong alam sa binibintang nila at wala akong kinalaman dyan.
Sinampahan ng kasong robbery with homicide ang suspect.
July four, sa bayan naman ng Calumpit, Bulacan, isang labing apat na taong gulang na dalagita rin ang naiulat ding nawawala. Kinilala siyang si Sheila de Guzman.
Pagkaligo niya, tumabi siya sa akin. Ilang oras siya na panay lakad siya ng lakad dito sa akin sa tabi. Ano baka ako kailangan mo? Nay, baka may twenty ka. Bigyan mo ako ng twenty. Sabi ko sa kanya, anak, wala ka ako akong twenty. Nakita mo naman, di ako makadiskarte. Kita mo naman, di ka ako ako nakalaba. Mamaya-maya po, sige nanay. Sabi niya gano'n, pera mo na lang ako ng cellphone, pupunta ako sa kaibigan ko. Ay niya gano'n sa akin.
Ang hindi alam ni Jeanette, iyon na pala ang huling pag-uusap nila ng anak na si Sheila bago ito mawala.
Noong pong dating po nung alauna ng gabi, kasi po lahat po ng mga kaibigan, pinuntahan ko na po isa-isa. Sabi ng mga kaibigan, hindi din niya nakita. Hanggang sa inabot na po ako ng umaga kahahanap. Dala-dala ko po yung picture ng anak ko. Pinakikita ko po isa-isa po ito.
Kinabukasan, inireport na rin nila Jeanette sa pulis ang pagkawala ng anak.
Upon uh, receipt nung ano, nung information, uh, nagpalabas kami ng flash alarm para to locate yung location ng bata. Ngayon, uh, continuous yung follow-up, nasa labas yung ating mga tropa.
Porsigidong mahanap ni Jeanette ang anak.
Sabi ko nga sa Panginoon, saan po ba ako nagkulang? Hindi man po ako nagkukulang. Totoo lang. Dahil ginagapon ko po sa hirap yung mga anak ko. Makapag-aral ko lang po sila.
Dumagdag pa raw sa bigat ng kalooban ni Jeanette ang mga balita tungkol sa biktima ng natatagpuang wala ng buhay.
Iba po ang naiisip ko po. Kung ano po naiisip ko, wala na pag may nakita po akong ano, na ganun. Tatakot po ako. Katulad po kagabi na may nakita po ako na nakita patay na yung anak. Talaga po kagabi, di ako makasundo ng mga anak. Di po ako makakain. Pag susubo ako, naiisip ko yung anak kung kumain na ba o ano. Kasi po eh, kailan lang po nagkasakit yung talaga pong di ko alam pa paano gagawin ko. Di ko po kaya talaga sir mawala yung anak ko. Kung saan man siya nandoon, eh, umuwi na siya.
Maya-maya pa, habang ini-interview namin si Jeanette, isang report ang aming natanggap.
Saan mo to?
May natagpuan daw na isang batang babae ang Calumpit P N P. Ito na kaya ang nawawalang si Sheila? Agad na pumunta si Jeanette sa Kapitolyo ng Bulacan kung saan dinala ang batang babae. Pagdating sa Kapitolyo, kumpirmado, si Sheila nga ang batang nahanap. Lumalabas na napagalitan daw si Sheila ng kanyang tatay bago ito mawala.
Ano po bang punot dulo?
Eh, napagsabihan po lang siya nung tatay niya. Eh, kasi nga po, laging wala sa amin. Pagdating ng hapon, minsan umaga na. Ang paalam, lalabas na lang sa kalsada. Pag ano, gabi na umuwi. Yun po ang ano niya. Eh, kung naman kinagalitan siya ng tatay niya, mamaya, parang ano lang, nagdahilan lang. Hindi naman nananakit ang tatay niya.
Ano sinabi niyo sa kanya yung nagbalik na siya?
Kaya kayo po ito, ito, sabi ko, uuwi na kami. Sabi ko sa kanya, eh, tataka ako, ba't ayaw niya? Ayaw naman sabihin niya sa akin ang problema niya. Sabi ko, nanay mo ako. Sabi ko pang ganun sa kanya, dapat sabihin mo sa akin kung anong problema mo.
Sa tulong ng W C P D officer at social worker, sumailalim sa counseling ang bata, pati na rin ang kanyang ina. Paglilinaw din ng P N P, ang ilang nawawalang babae sa Bulacan na nakapost sa social media, nakita na raw ng kanilang mga kaanak.
Doon po nagsimula yung kaba, no? Dahil may, may nasawi po na isa, tas nasundan pa o naungkat yung mga ibang insidente ng mga nawawalang
Yes, doon po nagka-ano yan, doon, doon na po, ah, parang yun ang nag-trigger na, oh, ito naman may nawawala sa ganito, dito naman may nawawala sa ganyan. But the old, those are old posts na binuhay. May nagsasabi doon sa mga kamag-anak na nakauwi na po yan, okay na po yan. Pero still, pinost pa rin as missing.
Pero kung si Sheila de Guzman at iba pang nawawala ay muli nang nakita. Ang magkapatid na sina Daisy Lynn, labing apat na taong gulang, at Daniela Kabigayan, sampung taong gulang, mahigit tatlong buwan nang nawawala. Umalis ng bahay ang dalawa para magpasa ng module sa kanilang paaralan noong March fourteen. Grade eight si Daisy Lynn at grade three naman si Daniela. Iba't ibang lugar na ang pinuntahan ni na Luz Viminda, pero bigo silang mahanap ang mga anak.
Hanap pa rin po kami. Inabot po kami ng ano, alas dose sa daanan. Apil po kami, naghahanap. Binigay ko lang po yung message ko.
Pero hindi raw sila titigil hanggat hindi nakikita ang mga anak. Sa pag-aaral ng isang N G O, tinatayang nasa thirty-five thousand na tao ang naiulat na nawawala kada taon sa Pilipinas. Wala namang datos ang P N P kung ilan ang kabuuang bilang ng missing person sa bansa. Sa mga nawawala ng kaanak o kakilala, i-report at ipablatter agad ito sa pinakamalapit na himpilan ng P N P. Maituturing na missing person ng isang tao kung twenty-four oras o isang buong araw na siyang nawawala mula nang huli siyang nakita.
Ang usual na ginagawa naman is pumupunta sa police station, magpa-blatter, yan, tinutulungan ng police para malocate. Usually, pagka hindi naman talaga krimen, nalolocate naman eh.
Nagkakaroon talaga ng, ng link kung paano sila malocate. At yun nga ang kagandahan na hindi siya krimen. Kaya't madali nating nalocate yung mga bata na yan.
Sa panahong nagkalat ang masasamang loob, doble ingat ang kailangan at malaki ang responsibilidad ng pamahalaan para manatiling ligtas ang bawat mamamayan. Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.
Sa kanyang murang edad na lima, matapang na hinaharap ng batang si Kent Vallespin ang isang panghabang buhay na karamdaman. Kada araw, dalawa hanggang tatlong beses siyang kailangang tusukan ng insulin. Si Kent may type one diabetes. Alas dos ng hapon, abala bilang admin assistant sa isang construction company sa Quezon City si Katrina Vallespin. Kailangan niyang tapusin agad ang trabaho dahil may isa pa siyang malaking responsibilidad sa kanilang bahay. Pagdating sa bahay sa North Caloocan, agad inaasikaso ni Katrina ang limang taong gulang na anak na si Kent. Isang taon na siyang may type one diabetes. Una munang chinecheck ang blood sugar ng bata. Dapat ay hindi ito lumampas sa one hundred.
Masakit? Masakit ba pagka tinutusok?
Hindi po.
Hindi po. Bakit ka daw tinutusok, anak? Para?
Para malaman yung sugar ko.
Oras na rin para sa pangalawang turok ni Kent ng insulin.
Every day po. Every six A M in the morning po. Tapos after po nun, six P M naman po ng gabi. Ano daw mangyayari sa'yo, anak, pag hindi ka nag-inject ng insulin?
Hmm? Ano? Mamamatay.
Hunyo ng nakaraang taon, sinugod ni na Katrina si Kent sa ospital nang mawalan siya ng malay. Dito na raw na-diagnose na may type one diabetes ang anak. Pero hindi lang si Kent ang may diabetes sa bahay dahil ang tatay niyang si Ben, twenty-eight years old, na-diagnose naman na may type two diabetes. Siya naman ang sunod na kinuna ni Katrina ng blood sugar.
Ilan?
Hmm, three hundred fifty. Taas nga po.
Dapat ay araw-araw inaalam ang blood sugar ni Ben, pero sa loob ng limang araw, isang beses pa lang niya itong nagagawa.
Limited lang po kasi budget namin, lalo nun sa mga strip tsaka ano, insulin po. Eh, siya naman yung nagtatrabaho. Pag pinush ko pa yung maintenance ko, lalo siya mapapagod.
Doble ang hinaharap na responsibilidad ni Katrina, pero hindi raw siya pwedeng panghinaan ng loob.
Hello po!
Hello po, good afternoon po.
<laughs> Good afternoon.
Pasok po. <chuckles>
Ito yung blood sugar monitoring board ni Ken. Ito yung whiteboard kung saan nililista nila yung blood sugar level niya araw-araw, six A M, twelve noon, three P M, six P M, para daw malaman nila yung galaw ng blood su-, nung level ng blood sugar niya. Kaninang alas dose ng tanghali, nasa two hundred seven yung blood sugar ni Ken. So yung susunod ng check-up, eh, ngayon na, alas tres ng hapon.
So, ganyan po siya, araw-araw. Kailangan po siyang paduguin, talaga. Makikita po natin yung blood sugar niya ngayon. <laughs> two hundred sixty-five.
Ano?
Medyo mataas po. Dahil mataas, nag-a-add po kami ng units. Binibigyan po namin siya nung, opo, ng fast-acting po.
Dinadagdagan niyo yung insulin.
Eh.
Natatakot ka pa ba sa injection?
Hindi po.
Masakit ba para sa na? Turukan mo yung anak mo, no?
Masakit po. Nung una, hindi ko po talaga matanggap eh. Pero kailangan ko pong tanggapin kasi habang buhay siyang ganyan.
Dahil dalawa ang diabetic sa pamilya, kulang na kulang daw ang kinikita ni Katrina na fourteen thousand pesos kada buwan.
Ang problema ho, mahal ano?
Mahal po yung maintenance nila. Kasi before, parang yung sahod ko sakto na nga sa amin eh, nung nagkaroon siya. Eh, nung nalaman ko na na-diagnose siya na diabetic din, parang lalong dumoble yung gastos namin sa maintenance.
Magkano?
Nasa five thousand po monthly.
Suma total, aabot ang lahat ng kailangan nilang gamot at gamit sa fourteen thousand pesos. Dahil katumbas ng sweldo ni Katrina ang halaga ng gastusin, isang matinding sakripisyo ang ginagawa ni Ben araw-araw.
'Pag alam ko naman po paubos na, sinesave ko na lang kay Casey.
Siya na lang po.
Ako, diet-diet na lang ako. Ah, tubig-tubig na lang po pag ano, para hindi tumaas yung sugar ko. Bali, two times a day po kami nagtuturok. Nung last week po, mga three days po akong hindi nagturok po nun. Bali, six injections po yung in-skip ko. Kasi bukod po sa insulin na tinitipid ko, yung, yung syringe po na gagamitin.
Tinitipid mo na yung sarili mo para lang mapagkasya yung budget para makumpleto yung kay,
Opo. Opo.
Casey po, kay Ken po.
Kay Kent po.
kay, kay Ken.
Mm.
Ang problema, nararamdaman na ni Ben ang ilang komplikasyon ng sakit. Unti-unti raw lumalabo ang kanyang paningin.
Ngayon nga po, di po di ko masyadong makita yung mukha niya po eh. Eh, parang ano po, puting-puti na po yung paningin ko po.
Lumalabo na?
Opo.
Parehong mata?
Pareho po.
Hindi ko rin po alam kung saan ako lalapit. Iniisip ko na paano ko sila bubuhayin, maibigay yung maintenance nila kasi yun po yung kailangan nila eh. Yun din po yung way para mabuhay lang din po si Casey. Lagi kong pinagdadasal na sana hindi siya mapagod. Hindi siya mapagod sa sakit niya kasi minsan ayaw niya na eh.
Minsan ayaw niya na pong magturok kasi minsan nakikita niya po yung ibang bata na bakit sila okay lang naman, naglalaro, kumakain, nakakain sila ng normal.
Sa kabila ng karamdaman, pursigido si Kent na makapag-aral. Grade one na siya sa darating na pasukan.
Malaki na ako.
Mm.
Mm, sundalo.
Gusto mo na bang pumasok? Yung dun mismo sa school?
Opo.
Ang mga pangarap ni Kent ang nagbibigay lakas kay Katrina para hindi sumuko at patuloy na lumaban. Susunod! Ito ang itsura noon ni Abigail Apolinario, twenty-four years old. Makalipas ang halos dalawang taon, ganito na ang kanyang itsura ngayon. May diabetes rin si Abigail.
Tinanggal na ng B I R ang value-added tax ng ilang mga gamot tulad ng insulin, pero nananatiling mahal ito. Ang isang vial ng insulin ay higit pa sa kinikitang minimum wage ng isang ordinaryong manggagawa sa isang araw. Kaya marami sa mga may sakit ng diabetes ay hindi na gumagamit nito. Isa rito si Abigail Apolinario.
Ito ang itsura noon ni Abigail Apolinario, twenty-four years old. Makalipas ang halos dalawang taon, ganito na ang kanyang itsura ngayon. May diabetes rin si Abigail.
May lagnat po ako noon. Hindi namin alam kung anong gagawin ko hanggang sa lumobo na lang po yung tiyan ko noon. Nag-decide po si Papa na ipa-check up po ako. Ang sabi po sa amin, may amoeba daw po ako. Lahat na po ng gamot nabili namin pero wala pa rin po. Hanggang sa nalaman po namin na meron daw po akong diabetes.
May dalawang anak si Abigail pero dahil sa karamdaman, pinaubaya muna niya sa kanyang dating asawa ang mga bata.
Tulad po ngayon, may sakit po ako. Imbis na kasama ko sila, hindi ko sila kapiling. Sobrang hirap po ng sitwasyon ko.
Ang nakatatandang kapatid ni Abigail na si Angie ang nag-aalaga sa kanya. Wala ring trabaho si Angie, kaya sa loob ng dalawang taon, hindi na naturukan ng insulin si Abigail.
Minsan po nahiya na talaga ako kay ate. Kasi imbis na mga anak niya yung inaalagaan niya, ako po. Kung ako nga lang po masusunod. Gusto ko na pong mawala para hindi na maghirap si ate sa akin.
Pero para kay Angie, gagawin niya ang lahat, gumaling lang ang kapatid.
Hanggang kaya ko, gagampanan ko yun bilang ate kasi nga po, dapat na andyan ka lagi sa tabi niya. Kaya sabi ko nga po sa kanya, magpakatatag ka, lagi kang magdadasal.
Nitong Miyerkules, inilapit namin sa City Health Office ng Imus si Abigail. Dinala siya sa ospital sa Trece Martires para mas masuri. Lumalabas na posibleng may tuberculosis o T B na raw si Abigail at uncontrollable na ang kanyang diabetes.
Meron din siyang um, pneumonia. Based dun sa x-ray, pulmonary tuberculosis, as in yung half ng lungs niya talaga is affected na ng T B. And isa pa is yung cataract niya due to uncontrolled diabetes din. Nagbigay kami ng insulin regimen sa patient.
Ayon sa International Diabetes Foundation, nasa apat na milyong Pilipino ang may diabetes. As of twenty twenty-one, diabetes mellitus o type two diabetes ang ikalima sa mga sakit na nagdudulot ng pagkamatay sa bansa.
Abot kayang presyo ng insulin. Ito ang tanging panawagan ng mga tulad ni na Ben, Kent, Abigail at marami pang iba na walang kakayahang makabili nito araw-araw. Sa ngayon ay sagot ng PhilHealth sa bisa ng Universal Healthcare Law ang insulin para sa mga inpatient o mga naka-admit na pasyente. Pero hindi kasama ang mga outpatient tulad ni na Ben, Kent at Abigail. Kaya isinusulong na maisama ito.
Matuloy-tuloy sana yung programa dati na libre yung gamot sa health center, kukunin, dadalhin lang yung prescription ng doktor, kukunin yung gamot sa health center. Maganda sana kung matuloy-tuloy yun. Or at least man lang masubsidize yung mga gamot. Pero yun nga, sana yung gobyerno mas malawakang ano, um, effort talaga para matulungan yung mga pasyente.
Para matulungan ang mga mahihirap na may diabetes, inilunsad ng Department of Health o D O H ang Insulin Medicine Access Program.
Sa ating mga primary care facilities, meron tayong mga ginagawang procedures and binibigay na mga serbisyo para sa lahat ng adults twenty years old and above na pumupunta sa ating mga health center. Yung Omnibus Health Guidelines, mas madadagdagan pa yung gamot na ibibigay sa health center kasi sasagutin siya ng PhilHealth.
Panghabang buhay ang sakit na diabetes at nakadepende sa bawat turok ng gamot ang buhay ni na Kent, Ben at Abigail. Kaya hiling nila na maging abot kaya ito para na rin madugtungan ang kanilang mga buhay. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.